Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Bisitang sawi sa pag-ibig, sinuntok ng campsite staff dahil sa pagmumura at pagsigaw ng hinaing sa bundok. Video ni Mayor Vico Sotto na nakipagchismisan umano sa isang babae, viral online. Black Sea Devilfish na bihirang makikita sa sea surface, nakuhanan ng video. Kayaker sa Chile, nilamon umano ng balyena at saka ito iniluwa sa gitna ng karagatan. Blackpink Jennie, K-pop group aespa, bibigyan pagkilala sa 2025 Billboard Women in Music. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, sawi na nga ang puso dahil kay ex, nasuntok pa sa mukha. Ang dapat sana'y pagkakataon ng isang camper para isigaw ang kanyang mga hinanakit habang nasa isang bundok at makalimot ay nauwi sa dobleng pasakit matapos itong sapakin ng staff ng kanilang tinutuluyang campsite sa Tanay Rizal. Akala raw kasi ng staff ay siya ang pinagmumura ng naturang bisita. Ang kwento sa likod ng viral issue, tinutukan ni Arnold Herrera.
Okay, labas. Labas lahat. Uwi. Hindi kailangan. Hindi namin kailangan mo ron. Makakagano eh.
Hindi ko lang po kami doon sa bundok.
Hindi, mali, mali. Bundok.
Paano pong mali?
Nagmumura kayo. Uwi na kayo, uwi.
Sino mo minumura ko?
Sino ba mga mamura nito?
Ay, yung bundok. Sira ulo ka.
Uy!
Hoy kuya, ba't nananakit kayo? Bakit po kayo nananakit?
Oo! Bakit kayo
Broken-hearted na nga, sinapak pa sa muka. Hindi naging maganda ang gising ng camper at sawi sa pag-ibig na si Don matapos itong sapakin ng staff mula sa kanilang tinutuluyang campsite sa Tanay Rizal. Nakagawian na ng ilang Pinoy ang pag-akyat sa bundok para isigaw ang lahat ng hinaing kay ex, bagay na ginawa lang din naman daw ng biktima. Kaya ganun na lang ang pagkagulat ng kanyang barkada nang bigla silang sugurin ng isang galit na empleyado ng campsite para palayasin dahil sa kanilang pagmumura. Batay sa viral video, sinabi ng biktima na bundok ang kanyang minumura at hindi ang sinuman sa mga empleyado ng campsite. Pero matapos niya itong sabihin, agad itong binweluhan ng sapak sa muka na siyang nagresulta sa pagdugo ng kanyang ngipin.
Bundok! Sira ulo ka!
Hoy, kuya, ba't nananakit kayo?
Sa tindi ng galit, tinutuon na ni Don ang pagmumura at gumanti rin ng magkakasunod na suntok sa naturang empleyado bago tuluyang maawat ng kanyang barkada.
Sige, kuya!
Bayad ako dito! Malaki binayaran ko! Ba't sinusuntok mo ako?
O sige!
Malaki binayaran ko dito!
Bakit malaki minaya? Bakit minumura taga rito?
Nagmuli naman ako yung bundok!
Bakit minumura mo taga rito?
Oh, ba't sinuntok mo ako? Kasi minura ko taga rito!
Wala siyang minumura, kuya!
May pangalan kaming minura, kuya.
Wala.
Sa investigasyon ng Tanay Police, hindi raw nakapagpigil ang sospek dahil marami raw ang natutulog noong oras na maganap ang pagmumura ng biktima. Sa official statement naman ng Rainbow 89 Eco Park, humingi ito ng tawad at inako ang responsibilidad sa nangyaring insidente. Anila, wag daw sana lahatin ng kanilang staff dahil ang ugaling ipinakita ng sospek ay hindi sumasalamin sa iba pa nilang mga empleyado. Nangako naman ito na gagawin ang lahat upang hindi na ito maulit. Samantala, nakakulong pa rin ngayon ang nanapak na staff sa kasong slight physical injury. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, nakichismis pa? Mula sa viral New Year greetings at cellphone camera quality, laman na naman ng social media si Mayor Vico Sotto. Ito ay matapos mag-viral ang video ng alkalde na nakitang hinintuan ng sasakyan ng isang babae na nais makipagchismisan ukol sa usaping showbiz. Ang video parehong kinaaliwan at kinaantigan ng mga netizen. Ang iba pang detalye ay panoorin sa trending report ni James Galange.
Muli na namang laman ng social media si Pasig City Mayor Vico Sotto matapos mag-viral ang kanyang video na nakichismis pa ang isang babae ukol sa usaping showbiz. Sa video na nirepost sa X na dating Twitter, makikitang hinarang ng isang aling sasakyan ng alkalde para makibalita kung kamusta na raw ba ang kanyang kaibigan na si Aga Muhlach, na agad ring sinagot ni Mayor na hindi naman raw umano nito kilala. Matapos nito, binahagi naman ng alin na kaibigan na umano nito ang anak na babae ni Aga na si Atasha Muhlach, na matatanda ang dati nang naging laman ng chismis na magkasintahan raw umano ang dalawa, bagay na noon pa nilang kinondena. Naaliw naman ang mga netizen sa pagiging umano'y marites ni nanay na talaga nga naman daw tatak Pinoy pagdating sa chismisan. Habang marami rin naman ang naantig at naaliw sa reaksyon ni Mayor. Samantala, sa magkaibang video, nilinaw ng uploader na bago raw nangyaring tagpo, nanghihingi raw umano ng tulong pinansyal ang ginang na kalaunay tinulungan rin ng alkalde. Umani naman ng libo-libong views ang naturang post sa X na may mahigit 1,000 likes at higit 150 shares. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, ibinahagi ng isang PWD ang kanyang karanasan kung saan pinahiya umano siya ng isang driver sa paggamit ng kanyang PWD ID para makadiscount sa biyahe. Ang pasahero kasi may kinakaharap na mental health issue na hindi man pangkaraniwang nakikita ng mata ay kinikilala at kabilang pa rin sa mga nararapat makatanggap ng benepisyo bilang PWD. Ang panawagan ni Jolina ukol sa isyong ito, pakinggan sa report ni Rose Babiera.
Kamakailan, naging usap-usapan ng publiko pati na rin ng mga mambabatas ang mga post ng mga negosyante na nagpapahayag ng pagkabahala sa naglipanang pekeng PWD ID na ginagamit ng mga customer para makadiscount sa mga naturang negosyo at establishmento. Ayon sa mga negosyo, 10 hanggang 15% ng kanilang arawang kita ay napupunta sa diskwento galing sa mga PWD o senior citizen discounts. Gayon lamang, questionable ang ilan sa mga ito dahil naaabuso umano ang mga discount card. Dahilan para manawagan ng mga ito ng mga istriktong pamamalakad at pagsusuri kung totoong person with disability nga ba ang gumagamit ng ID na ito para i-claim ang benepisyo. At sa kabila ng mga usap-usaping ito, ibinahagi ng isang netizen ang kanyang karanasan kung saan isang driver ng sinakyan niyang ride-hailing app ang pinagdudahan umano siya na namemeke ng sakit para lamang makakuha ng discount sa kanyang biyahe. Ayon kay Jolina Bienviaje, nang manghingi siya ng discount bilang PWD, nagsimula na umano siyang pangaralan ng driver ukol sa pekeng PWD card. Kaya naman, hindi nag-atubiling magpakita ng ID ang dalaga. Gayon lamang, si Jolina ay itinuturing na PWD sa ilalim ng mga dumaranas ng mental health issue na hindi pangkaraniwang nakikita ng mata. At dahil dito, madaling pagkamalang namemeke lamang siya ng sakit na nangyari nga sa kanyang biyahe nang halos hiyain siya ng driver para lamang sa 20 pesos na discount. Mariing pahayag ni Jolina, ang mga benepisyo na natatanggap sa paggamit ng PWD ID ay katiting lamang kumpara sa gasto sa paggagamot ng mga mental health patient. Kasabay nito, ipinakita niya ang resibo mula sa isang botika kung saan niya binili ang mga prescribed medicines sa kanya na nagkakahalaga ng higit sa 10,000 piso. Giit nito, hindi porkit hindi nakikita ay namemeke na ang mga PWD ID holders. Umapela rin siya sa gobyerno na mas pagbutihin ang sistema para hindi nabibiktima ang mga tulad niya na nais lamang mabawasan ang pasanin kahit man lang sa mga maliliit na gastusin. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, isang pambihirang pagkakataon ang natunghayan ng mga marine researchers sa Canary Islands sa bansang Spain. Nakuhanan kasi nila ng video ang isang black sea devilfish sa ibabaw ng dagat na bihira lamang mangyari dahil tipikal itong naninirahan sa ilalim ng karagatan. Kaya pinaniniwalaan din na ito ang unang rare encounter sa isda na napadpad sa ibabaw ng dagat. Ang maaaring dahilan niyan, alamin po natin sa trending report ni Dustin Bayog.
Itinuturing silang sea devilfish dahil sa itim nitong kulay, matutulis na mga ngipin, at kakaibang itsura at hugis. Ito ang deep sea habang anglerfish o kilala sa tawag na black sea devilfish. Ang mga isdang ito ay kalimitan lamang makikita sa kailaliman ng karagatan sa pagitan ng 650 hanggang 6,500 feet, lugar kung saan hindi naabot ang liwanag. May kakayahan itong bumuo ng liwanag sa kanyang noo na siyang ginagamit niyang pain sa mga isda sa tulong ng mga bioluminescent bacteria. Pero noong January 26 ay nakuha sa unang pagkakataon ng wildlife photographer na si David Jara Bogunya at ang kasama nitong marine researchers sa Tenerife na parte ng Canary Islands ang pambihirang pagkakataon kung saan ang deep sea critter ay namataang lumalangoy sa ibabaw ng dagat. Bagamat maraming posibleng dahilan sa encounter na ito, ay hindi pa rin malinaw sa mga eksperto kung paano ito napadpad at lumalangoy sa ibabaw ng dagat dahil sa nature nitong manatili lamang sa ilalim ng buhangin upang mag-abang na magiging biktima. Sa kasamaang palad naman, ilang oras matapos ang rare sighting na ito, ay namatay ang naturang sea devilfish na hindi umano ay nasa poor condition na rin ang katawan. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, nilamon ng balyena. Isang lalaki mula Chile ang nilamon umano ng isang balyena. Pero sa hindi kapanipaniwalang pangyayari, nakaligtas ito matapos din siyang iluwa sa gitna ng karagatan. Ang mga detalye sa report ni Millie Borja.
Isang hindi kapanipaniwalang karanasan ang pinagdaanan ng kayaker na si Adrian Simancas matapos siyang aksidenteng masakmal ng isang balyena habang nasa dagat ng Punta Arenas, Chile, kasama ang kanyang ama. Ayon kay Simancas, bigla na lang siyang iniangat ng isang malakas na puwersa. Noong una, akala niya ay isa itong malakas na alon. Ngunit pagtingin nito, may dumaan sa kanyang tabi na kulay asul at puti nang bigla na lang siyang lumubog At naisip na nilamon na siya nito. Sa kabutihang palad, agad siyang iniluwa ng balyena at hindi nasaktan. Nakuhanan pa nga ng kanyang ama na si Del Samancas ang buong pangyayari. Sa loob ng ilang segundo, inamin ni Adrian na inakala niyang katapusan niya na sa ilalim ng tubig. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, inilabas na ang listahan ng awardees sa taunang Billboard Women in Music. At kabilang dyan ang Blackpink member na si Jennie at K-pop group na aespa. Yan at iba pang detalye tutukan sa showbiz report na ito.
Bibigyang pagkilala sa 2025 Billboard Women in Music ang Blackpink member na si Jennie, ang Love Hangover singer na nasungkit ang Global Force Award. Sa March 7 nga nakatakdang ilabas ang debut solo album ng K-pop star na pinamagatang Ruby. Itinanghal namang Group of the Year ang four-member South Korean girl group aespa na binubuo nina Giselle, Karina, Ningning at Winter. Kung matatandaan noong nakaraang taon, ang K-pop group New Jeans o nagpakilala lang kamakailan bilang NJZ ang may hawak ng naturang titulo. Samantala, bukod sa mga nabanggit na K-pop stars, kabilang din sa listahan si Meghan Trainor, ang singer sa likod ng All About That Bass, Made You Look at Dear Future Husband, gagawaran ng Hitmaker Award. Habang Impact Award naman ang matatanggap ng water hitmaker na si Tyla sa awarding ceremony ng 2025 Billboard Women in Music na nakatakdang ganapin sa March 29 sa YouTube Theater sa Amerika.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share niyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan po mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.